Mga kapatid, lumalakas ang panawagan na PBBM resign at ang sagot ng ilang nasa kapangyarihan, banta ng kasong sedisyon. Pero malinaw sa batas, ang simpleng panawagang magbitiw ang isang opisyal ay hindi sedisyon. Hindi ito rebelyon at lalo hindi krimen ang paghiling ng pananagutan sa pamahalaan. Kapag ang gobyerno ay agad nagbabantang manakot, hindi seguridad ang pinangangalagaan, kundi kapangyarihan. At sa demokrasya, hindi dapat ikinukulong ang tinig ng mamamayan. Mga kapatid, ang bayan ay hindi dapat ginagawang tahimik sa pamamagitan ng takot. Ang katotohanan ay dapat hinaharap, hindi tinatakpan ng panggigipit. Ako si PadreJessieGalilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.